Balita.
Ito ho mga kabrigada, sa bahagi ho ng Davao, yung bata ho na nagtrending dahil sa kanyang baon na sibuyas at toyo ay pagkakalooban ho ng tulong ng isang senador. Brigada Gib Maing, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aabutan ng tulong ngayong umaga ni Senator Bong Go ang batang nagtrending sa pages ng Brigada dahil sa baon nitong sibuyas at toyo sa paaralan. Una nang tinungo ng Brigada News FM Davao nitong Lunes ang Bagong Bayan, lungsod ng Lupon, lalawigan ng Davao Oriental, kung saan nakatira si Jalani Saripada, grade 5 pupil. Ang nasabing tulong iniabot mismo sa pamilya mula sa Brigada Hanuan Tahanan na nagkakahalaga ng 10,000 pesos, na 5,000 pesos cash at 5,000 groceries. Sa pamamagitan ng brigada, natunghayan ang estado ng buhay ni Jalani at ng kanyang pamilya na umabot kay Senator Bong Go. Kaya abot langit ang pasasalamat ni Ginang Imelda Saripada nang malaman nito ang magandang balita dahil hindi niya inaasahan na mangyari ito sa kanilang buhay. In the heart of changing lives, ito si Brigada Gib Maing ng 91.5 Brigada News FM Davao, The Music News Authority.